mga listahan ng agency papuntang Taiwan. Unang-una, -una, City Employment, GS Contract Contractor, MIP International Manpower Agency, GDGAL International Manpower Agency, Milacom Global Services Incorporated, Grand Placement, iQuest International Manpower Services, Japan, Morocco International Corporation, World International, Ting Long, Everbest Overseas Employment Agency, Manila Trust International Manpower Services, Mission Way Manpower Services, Jordan International Manpower Services, filcino Manpower Services, Skyborn International Services ito po yung mga listahan ng agency papuntang Taiwan. Yan lang po yung nakikita ko na recommended ng ating mga kapwa kababayan na mga agency. Baka may mga agency pa dyan na hindi kasali. Yan lang po ang nalista ko dito. Yan po yung mga agency guys na dapat inyong puntahan. I-search nyo lang guys siguradong may mga address yan sila or may mga Facebook yan sila para mas mabilis silang makontak sa kanilang mga aplikante. Kaya sa mga gustong mga kababayan natin dyan papuntang Taiwan. Puntahan nyo na ang mga agency na ito na papuntang Taiwan. Yun lang and have a nice day.